Bawal nang gumamit ng mga maiingay na sirena at mga blinker sa kalsada ang mga opisyal at tauhan ng gobyerno. Alinsunod yan sa bagong direktiba ng palasyo. Pero ang ilang senador, hati ang opinyon sa issue. Nasa frontline ng balitang yan si Camille Samonte.
Formal nang ipinagbawal ni Pangulong Bongbong Marcos ang paggamit ng iba't ibang uri ng wangwang sa mga sasakyan ng mga opisyal at empleyado ng gobyerno. Sa bisa ng Administrative Order No. 18 ng Pangulo, kasama sa mga bawal na ang paggamit ng sirena, blinkers at iba pang uri ng maiingay at masyadong maliwanag na signaling device. Nagagamit na raw kasi ang mga ito para makapanlamang at makalusot sa traffic ang ilang motorista. Minsan pa, pinagmumulan niya ng abala o disgrasya sa daan. Kaya ang ilang motorista, pabor din sa utos ni PBBM.
May ibang government staff na hindi nila ginagamit sa tama. So sa parang pangsariling kapakanan lang. So much better po talaga na i-stop na yung paggamit.
Unfair po sa amin yun. Kami nagtatyaga kami sa traffic eh. <laughs> Tapos sila libre lang.
Exempted naman sa direktiba ng Pangulo ang mga sasakyan ng militar, police, NBI, pati mga truck ng bombero, ambulansya at iba pang emergency vehicle. Babala ng palasyo, papatawan ng kaukulang parusa ang mga lalabag sa kautosang yan. Kaya inatasan din nito ang Department of Transportation na busisiing maigi ang mga umiiral na patakaran para maipatupad ito ng maayos. Sa panig naman ng PNP, nangako silang maghihigpit na rin lalo sa panghuhuli. Hindi raw nila palalagpasin, lalo na yung mga pribadong sasakyan na feeling VIP.
Sa unang offense po ay confiscated po yung kanilang mga gadgets po na makikita po na naka-attach po sa kanilang mga vehicle. Sa pangalawang offense po ay kakasuhan na po sila.
Pero sa Senado, hati ang opinyon ng mga senador sa direktiba ng Pangulo. Suportado ito ni Senator JV Ejercito lalo't marami na raw feeling entitled sa kalsada. Ang iba, may nakabuntot pa raw na mga escort. Ganito rin ang sentimiento ni Senator Grace Poe. Giit niya, pantay-pantay dapat ang mga opisyal at ordinaryong motorista kapag nasa kalsada. Wangwang mentality rin ang gustong maalis sa daan ni Senator Joel Villanueva. Kaya mungkahi niya, dapat limitahan na rin kung kanino lang dapat binibenta ang ganitong uri ng mga signaling device. Pero tingin ng kapatid ng Pangulo na si Senator Imee Marcos, case-to-case basis dapat ang pagpapatupad sa utos na yan. Lalo't kahit presidente, hindi raw maiiwasan gumamit ng wangwang.
Alam naman natin may mga okasyon kung dumadaan ng presidente, halimbawa mismo ang Pangulo, at kapag may bisita tayo na head of state rin galing sa labas, alangan naman natin na pag-iintayin sa traffic. Huwag naman ganon.
Nagbabalita mula sa Frontline, Camille Samonte, News 5.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News 5 social media pages.